Pormal nang nanumpa sa kanilang mga tungkulin ang mga bagong miyembro ng Bangsamoro Parliament sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacañang noong 24 ng Marso. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Marcos ang tiwala sa mga bagong mambabatas at binigyang diin na ang kanilang mga paghirang ay nagpapalakas sa pagtutok ng gobyerno sa mga kasunduang pangkapayapaan at katatagan ng BARMM. Muling iginiit ni Marcos ang suporta ng pambansang gobyerno sa pagsusumikap ng Bangsamoro para sa tunay na autonomiya at pangmatagalang kaunlaran na tinukoy niyang pangunahing bahagi ng kanyang bagong Pilipinas na adhikain. Nananawagan naman si Bangsamoro Chief Minister Abdul Rauf Macacua sa kanyang mga kasamahan na tingnan ang kanilang mga tungkulin bilang isang pananagutan sa mga tao at hindi lamang bilang isang posisyon sa gobyerno. Suportado rin ito ni Speaker Pangalian Balindong na pinuri ang matibay na ugnayang pambansang gobyerno at pamunuan ng Bangsamoro.